Hi, mga kabasa, this is your irrigation queen. Ayan guys, ang init talaga guys kasi nga wala, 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 wala. Walang kuryente dito sa bahay nila Jomar. Ayan. So, ang init masyado. Ayan. So, ayan, walang kuryente. Ang init, my God. Paano ba to? May naisip ako kaya guys. Paano kaya bumili tayo ng ano, grasshopper or apan sa amin dito sa kanto? Ayan, so pumunta na kami guys. Kasama ko yung friend ko na si Jomar na kukok niya, okay, Hello Kitty. So kasama ko siya kasi nagwangkig na siya guys for your this video. Ladies and gentlemen, thank you for the wonderful questioning. Ayan, nakita na naman sa madam. Ayan, madam. Baka naman pa po. Pa-free naman po. Ayan, yung apan sa amin dito guys. Masarap masyado. Ta 50 daw yung ano, yung baso. Ayan, so pumunta na ako, syempre. Pumunta na ako para bumili. Ayan, bali 100 lang guys kasi wala tayong pera for today's video. Wala tayong sahod pa. Hindi, wala tayong manonood mga, manood naman kayo po, mga, <laughs> manood naman kayo guys. So ayan, kitikim na ako. Ayan, kitikim na ako. Masarap siya guys. Medyo spicy. So, kukunin ko yung camera kasi pakita ko sa inyo guys. Ito na, ipapakita ko sa inyo para ang ganda ng apan. So, ayan, ito yung apan natin dito, grasshopper, no? Inadobo siya guys, parang adobong grasshopper, ayan. So, nakitikim na yung videographer ko, nagmaganda slash barkada ko. Ayan, meron pa siyang ano na nun, pakapin. Ano pa yung pakapin? Meron siyang parang ano, free, ganun. Oo, ayan na. Sa halagang 100 pesos, meron ka lang ganito. So, ayan, nakihingi pa ako ulit. Ayan, sobrang, ano bang naong ko? Parang akong nasunog. Charis. Ayan, guys. Ang sarap. Thank you, thank you so much, madam. So, ayan, nandito na kami sa bahay nila. Kukok. Sabi niya parang nasusuka daw siya. Buntis daw siya, guys. Alam mo ka ng buntis, be? Be, be, be. Ang ganda ko lang matamrog muli. So, yan, nakahiga na ako kasi gusto kong kumain habang naka-vlog. Ayan, nakahiga talaga ako. Parang sarap talaga, guys. Di ba? Sawsaw sa susuka. Kain tayo. Ang sarap-sarap, ladies and gentlemen. Thank you for wonderful questioning. Isa pa. Parang para rin akong ano, kumakain ng ano, guys. Masarap siya, crunchy. Tapos, parang ano lang, masarap-sarap. Parang crab, ano talaga, ano tawag na, na-crave talaga. Ano ba? Sarap! Crave satisfaction ba yon? Ganon? Ayan, thank you so much! Ang sarap-sarap ng apan namin, guys. Grasshopper. So, pagkatapos, ayan, nakatulog na siya. Ayan, ano kaya nangyari? Tatalon-talon na to sa mga dreaming system. So, ako naman, napagod na. So, bye-bye everyone. Matutulog na rin ako rin. Thank you for wonderful question. This is your Irrigation Queen. This is vlog for today's video! Bye!